Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, this is it! I-unboxing na natin yung napanalunan nating pag-giveaway ni Ma'am Helena. Nung nakaraang araw pa nga ito na pick up ni Daddy Gerson nyo, pero ngayon nga lang siya nagka-oras para i-unboxing ito. At syempre, bago ang lahat, maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am Helena, dahil ako ang napili mong mabigyan nito. Hindi ko talaga ini-expect na nasa tiyan pa lang si baby ay meron na siyang ganitong high chair at tatak Yobu pa. Napakagandang klase naman din talaga ng tatak Yobu, alam nyo yan. Pinapa-assemble ko na nga ito kay Daddy Gerson niya dahil excited na nga rin ako makita ang itsura nito kapag nabuo na. Hindi mo na nga kailangan gumamit ng manual instruction para buuin ito dahil napakadali lang naman ma-figure out. Maganda nga talaga ng Yobu high chair na ito dahil pwede mo itong taasan at pwedeng babaan. Sabi ko nga, i-testing nga muna niya kung paano magiging itsura nito kapag mababa at ayan na nga, sinusubukan na niya. Sa sobrang excited nga namin mag-assemble nito, ayan, taliwas na nga yung paa pero ganun niya magiging itsura niya. Ang dali lang naman din itong ikabit dahil hindi mo na kailangan ng screwdriver dahil kusa na nga nagla-lock yung mga tornilyo niya. At ayan niya mga person, di ba? Parang naging sakang yung paa niya dahil baliktad niya yung pagkakalagay ng Daddy Gerson nyo. So anyway, madali naman yung ma-figure out. So tinesting na rin namin kung paano magiging itsura nito kapag mataas na. Napakadali lang naman din itong i-transform into high chair at dinugsong lang ni Daddy Gerson yung additional na bakal dito. At ayan, saka naman ilalagay niya na ulit yung pampaa niya. Tingnan niyo yung pinakapaa niya, pag ganyan dapat yung style niya compare sa nilagay ni Daddy Gerson kanina ay taliwas. Meron nga yan dito para sa apakan ni baby at dyan nga yan ilalagay. O tignan niyo mga person, ang cute, diba? Meron din ilalagay sa likod niyan para mas matibay, para naman hindi bumuka itong magiging paa niya. Grabe, unti-unti na talaga siyang nabubuo at na-excite na talaga ako makita ito. Tamang-tama ay 4-seaters lang yung dining table namin. Sakto, hindi na ako maghahanap pa ng upuan ni baby dahil meron na siyang pa-high chair na ganito. At syempre, nakuha ko lang ito sa libre, di ba? Sulit na sulit talaga. Thank you, Ma'am Helena. God bless you po. More followers to come to you. Alam ko ang masyado pang maaga para magkaroon nito pero itinadhana na to, baby. Para sa'yo talaga to. Imagine, nasa tiyan ka pa lang ay meron ka na nito. Excited na akong makaupo ka dito. Mabilis lang naman ang panahon. Kailan lang ay nandito ka na o nakaupo at kumakain dito at naglalaro. Meron pa nga pala itong storage dito sa pinakailalim niya. Akala namin kung ano ito. Ganito lang pala ang paglagay niyan. Pwede yung paglagyan ng kung ano-ano pang abubot ni baby. Meron nga rin pala itong seat cover kaya tinanggal lang muna ni Daddy Gerson yung nalagay niya kaninang seat belt. At ayan, tingnan niyo naman yung seat belt niya. Napakatibay at safe na safe talaga si baby dito. Kaya naman kung ako sa inyo, kung pipili kayo ng high chair para sa baby nyo, ay si Yobu na nga lang din ang piliin nyo.
Ang ganda talaga. Meron din nga pala yan sa TikTok shop ko kung gusto nyo mag-check out niyan. Grabe, tingnan nyo naman. For sure, paglaki ni baby ay marami pang batang makikinabang nito dahil matibay nga ito. Ala, na-excite na talaga akong paupuin si baby dito. Bilisan mo magpalaki, baby, ha. Hanggang dito na lamang. Thank you for watching. Babu!